Contestant number seventeen. Pride pa rin, galing sa Donesa. Palakpakan po natin, Liezyl SumeraCruz. Ha? Ano? Pahulog, dahan-dahan. Ayan. Kanina pong anak yon, baka mga disgrasya. Dito ka, Liezyl. Magandang gabi sa'yo, Liezyl.
Magandang gabi din po.
Okay, sige, bago ko tayo interview ngayon, batiin mo muna yung mga kaibigan mo sa gilid.
Hi po. Magandang gabi.
Ah, magandang gabi daw. Ilan taon na si Liezyl?
Magta twenty po.
Magto twenty, kailan?
Ah, March po to.
Sa?
March.
March six. Ah. Okay? Magto seventeen. Okay. Ano pinagkakabala ni Liezyl?
Wala po.
Wala. So far ngayon, nasa bahay ka lang?
Po.
Okay, sige. Handa ka na ba, Liezyl?
Aba.
May jowa ka na ba?
Meron!
Meron?
Si Benji!
Nasaan yung jowa niya? Si Benji?
Hindi!
Kakadiri ka?
Hindi! <laughs> Eto, eto yung jowa niyo, oh.
Kapo ka ba ako? Ah, okay. Sige, ang kakantahin ni uh, Liezyl ay six four three eight.
Leche ka, sakit.
six four three eight.
Nadurog yung suso ko. <laughs> Yung silicone ko, pisana.
Ang kanya pong aawitin, Mahal mo ba ay di na ako? Once again, galing pa rin po sa Pride ng Donesa, contestant number seventeen, Liezyl SumeraCruz.
Dapat naman talaga hindi ka nakabahan dyan.
Mo ba naaalala ang katulad ko? Wala na bang ganap sa puso at damdamin mo? Tuluyan bang nilimot ang lahat? Wala man lamang kahit na bakas. At ang pag-ibig natin ba'y talagang magwawakas? Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglaho ba sa puso mo? Kaya't ngayon ang mahal mo hindi na ako. Katulad ko kayang tawanan ng hapdi, at kung sakaling iwan mo ay kaya ngumiti. At sana man lang ay malaman niya, hanggang ngayon minamahal kita. Maghihintay pa rin ang puso kong nag-iisa. Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba'y ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglaho ba sa puso mo?
Lalaki yung ganto ko dito, oh.
Kaya't ngayon ang mahal mo hindi na ako. Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglaho ba sa puso mo? Kaya't ngayon di na ako. Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglaho ba sa puso mo? Kaya't ngayon ang mahal mo hindi na ako.